The Rapists of Pepsi Paloma, hindi na ipapalabas? Kontrobersyal ang bagong pelikula ni Darryl Yap, ang direktor na mahilig sa mga eskandalosong pelikula tulad ng Revirginized, Gluta at Pornstar. Ngunit tila ang pelikula niya ngayong taon ang pinaka-eskandaloso, The Rapists of Pepsi Paloma, na diretsong inaakusahan ang TV host na si Vic Sotto sa panggahasa sa namayapa ng si Pepsi Paloma. Sa Pebrero na dapat ito ipapalabas, pero baka mapigilan na makita ito ng mga tao dahil nagsampa ng kaso si Bossing Vic. 35 milyong piso ang danyos na hinihingi ng komedyante dahil sa paninirang puri. Ikaw, ano ang opinyon mo? Tama ba ang paggawa ni Darryl ng mga eskandalosong pelikula? Papanoorin mo ba ang The Rapists of Pepsi Paloma kung sakaling ipalabas ito? Mag-comment na para sa mga sagot. Like and subscribe na rin para sundan ang maiinit na Chismax.